Ayan, after nga ng bagyo ay tutulong pa rin tayo sa inyo mga idol. So ayan, mamimigay ulit tayo ng pagkain para sa ating mga kababayang homeless sa kalsada. At ito na nga at namimigay na tayo mga idol. At si ate ay nanlilimos siya sa kalsada. So binigyan natin siya ng pagkain. So maraming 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 salamat sa inyong suporta. Lalong-lalo na po kapag nagla-live tayo. Ayan, lalo na sa mga gifters natin. So maraming maraming sa inyo at patuloy pa rin po tayong tutulong sa mga nangangailangan. Dahil walang iba pong tutulong sa kanila kung hindi tayo pa rin po. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong suporta at pagtitiwala at lalong-lalo na sa panonood ng ating video. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat.